Patawad, mahal ko, kung sinaktan kita, hindi ko naisip na mayroong ikaw na nagmamahal sa akin araw-araw. Patawad kung ako man ay nagkasala. Alam ko, ako ang dahilan kung bakit ngayon hindi ka na nagpaparamdam. Sinaktan ko ang puso mo. Binaliwala ko ang pagka, pagkalalaki mo. Napakasakit nito, pero alam ko, ako ang dahilan, ako ang nagloko. Sinaktan ko ang lalaking nagmamahal sa akin ng tunay at nagparamdam ng tunay na kulay. Pero sa kabila nito, sa lahat ng kabutihan mo, hindi ako naging patas at napako ang pangako. Ngayon, ikaw ay lumisan, lumisan na at iniwan ang ating mga alaala. Kahit anong gawin, di ko na maibabalik yung tayong dalawa. Patawad, mahal ko, kasi ako ang dahilan ng iyong paglayo. Patawad sa aking pagkakasala. Kaligayahan ko lang kasi ang iniisip ko ng mga panahong binabalewala ko ang tao na walang ibang ginawa kundi ang mahalin ako. Inaamin ko, nagkulang ako sa iyo kahit dito na tayo magtatapos. Hiling ko lang huwag mong kalimutan ang ikaw at ako. Kahit wala na, dahil ngayon iyong tinapos, pagtatapos, magtatapos, tayong umiiyak habang nagkakalayo.